Hello guys! Kumusta na kayo? Kumusta? Magandang umaga sa inyong lahat. Ayan, papunta ako ngayon ng town sa opisina ng First National Real Estate kasi magsasign ako ng contract. Na-approve ako dun sa application ko sa isang apartment na hawak nila. So ngayon, magsasign ako ng contract at saka agreement. Ang usapan namin is nine o'clock pero eight forty-five pa lang naman. So pupunta ako na mas maaga. Mga five minutes lang naman yata ang biyahe papunta ron. And yun nga, naka-off ako ngayon sa work. Naka-roster ako kaya ito yung pinili kong araw na mag-sign ng contract. Kasi nga wala akong pasok. Bale, yun nga, na-approve ako sa application ko for tenancy. And hindi ito yung unang beses na na-approve ako sa kanila. Kaso nga lang yung naunang apply ko, nung na-approve ako, hindi ako tumuloy, kinancel ko kasi nung time na na-approve nila ako, kinausap ako ng boss ko na may plano siya na ilipat ako sa kabilang branch, which is sa uh, Newcastle. So yun, uh, naudlot yung paglipat ko ng bahay or ng apartment kasi akala ko nga mapapalipat talaga ako doon. Pero yun nga, nag-decide ako na magstay dito sa Taree. And then respect naman ng aking boss na yun nga, mas gusto ko dito sa Taree sa ngayon. Baka sa mga susunod na panahon pwedeng lumipat doon. <laughs> Pero sa ngayon, mas gusto ko muna dito sa Taree. So bale, pagka pirma ko ng kontrata mamaya, bibigyan na nila sa akin yung susi and then pwede na ako mag-umpisang maglipat. And baka mamaya nga or bukas, kasi walang pasok weekend, Sabado, Linggo, baka mag-umpisa na rin ako maghakot-hakot ng mga gamit na pwedeng madala ron sa lilipatan kong apartment. Yung mga gamit na kakasya dito sa, sa sasakyan, dadalhin ko na, uunti-untiin ko na. Kasi kailangan ko pa rin naman mag-stay dun sa bahay na tinutuluyan ko ngayon for two weeks para yun, maglipat at saka maglinis dun sa bahay na alisan ko. Kasi required yun, bago ka umalis, dapat yung alisan mo maayos, malinis. And then nine forty-eight.
Pagkakuha ko ng susi mamaya, pupunta tayo dun sa apartment na yun, yung uh, lilipatan ko. Papakita ko sa inyo yung itsura. Nasa second floor siya. So medyo namomroblema ako kung paano dadalhin dun yung mga mabibigat na gamit like yung sopa, refrigerator, tapos yung ang tawag dito, meron kasi yung computer table dun na malapad. So yun yung mga yung problema ko, although makakahingi naman tayo ng tulong sa mga tropa dito. Pero yun nga, yung mga gamit nakakasya dito sa kotse, uh, uunti-untiin ko na para hindi na hassle yung pag hakot. Yan, ang hirap din talaga mag lipat-lipat. So ayan, malapit na tayo. Haba ng pila dito, traffic. Palabas ng tulay, palabas ng Taree. So dito tayo magpa-park, tapos ayun yung opisina ng First National. <clears throat> So dito na lang tayo. So ayan yung opisina ng First National, pero doon tayo papasok sa harapan. Ikot tayo sa building na yan, tapos papunta tayo doon sa harap. Doon tayo papasok kasi nandun yung entrance nila. So ang oras ngayon is eight forty-six. Oh, hindi. <clears throat> eight fifty-one pala, sorry. eight forty-five nga pala akong umalis. So mga six minutes lang yung biyahe. So sakto lang yung dating natin kasi alas nuwebe yung usapan namin. At ang oras pa lang naman ngayon is eight fifty-three. So dito tayo. Yung kabilang building na yan, uh, real estate din yan, L J Hooker. Nag-apply din ako dati dyan kaso hindi ako na-approve. So dito tayo nag-try sa First National Real Estate. Tapos ito main road na to. Tapos yan, palabas na ng Taree, yung tulay. So ayan tayo. Dito tayo ngayon sa Real Estate First National.
Hello.
A few moments later.
So ayan guys, na nakapag-sign of contract na tayo. At ito yung copy ng mga documents natin. And yun nga, uh, pupunta tayo doon sa property ngayon para i-check and titingnan natin kung ano yung makikita natin ng mga uh, possible na pwede nating i-report bago tayo lumipat. Kasi kailangan ma-check muna natin yon para uh, just in case na may problema dun sa uh, unit or dun sa property, may re-report natin bago tayo lumipat. So ayan, finally makakalipat din. Pero yun, nakakalungkot din na alis tayo dun sa uh, pinag-i-stayan natin ngayon kasi syempre nasanay na tayo dun and napaka-peaceful din ng lugar na yon. Yun nga lang kasi napakalawak nung uh, bakuran, tapos uh, mag-isa lang tayo dun sa bahay. So yun, ang pinoproblema ko ngayon yung paglilinis. Although kaya naman, yun nga lang kailangan talagang paglaanan din ng oras. At ayan, dito na tayo sa sasakyan. So yun nga, pupunta tayo dun sa unit, papakita ko sa inyo yung itsura. And ayun, buti na lang uh, madali ring intindihin yung uh, pananalita nung agent, si Megan. Megan ang pangalan. And yun, pupunta tayo doon sa property. Malapit lang yun sa workshop na pinapasukan ko. Pwedeng walking distance. And isa rin yung sa reason ba't yun yung napili kong applyan kasi uh, yun nga, malapit sa workshop. Just in case na magka-problema tong sasakyan, uh, pwede kong maglakad or magbisikleta. Yun lang yung isang iniisip ko, yung bisikleta kung saan ilalagay kasi wala siyang sariling uh, storage or shed na pwedeng paglagyan ng mga gamit na uh, hindi masyadong nagagamit. Pero siguro ilalagay ko na lang din sa loob ng bahay, iakyat ko na lang din kasi second floor yun eh.
So ayun guys, malapit na tayo dun sa apartment. Malapit lang siya dito sa car wash na pinag-car washan natin nung binenta natin na isang X-Trail. So ito siya. So andito na tayo. At may nakatambay dun sa ibaba sa tapat ng unit natin. So bale ito yung magiging parking area natin. Itong malapit sa hagdan. At ito yung ating bin. Number five, may nagtatapon na. Ah, hindi, yung pinagpalitan pa nila sa unit mismo. Tapos ito naman yung laundry area. Pero mukhang walang gumagamit. Ito lang yata yung ginagamit. Parang wala nga yata oh. Dumi. Puro alikabok. And sabi naman ni Megan, tsaka ni Tanya, yung agent, pwede kong dalhin yung aking sariling uh, washing machine dito. So, akyat tayo dun sa taas. Bale, ito yung unit natin. Unit ko pala. Ah, tapos may sampayan pa rito. Ito yung likod nyo guys. Ah, mayroon pa palang kwarto dito. Ah, storage yata to. Bale yan. So, akyat tayo. So, number five yata. Ito yata sa atin. Sa dilaw. Tapos yan, meron tayong aircon. Bali, number five. Try natin. Unang try natin ng susi. Ayun. Tapos, itong main door. Ayun.
Yan, bagong kabit lang yung blinds. So, bali ayan. Gaya niyan, yung pintura sa pintuan. Yan sa baba. Re-report natin yan. Ah, kukuha na pala natin ng ano, picture. So, tuloy tayo sa loob. So, ito siya guys. Ito yung pinaka-sala. And ayun nga yung air conditioning. Tapos yun para sa internet, N B N. Tapos, ito pwede na tong dining area. Dito ko ilalagay yung aking lamesa. Tapos ito yung kusina niya. Medyo may dumi-dumi pa. Kasi ano, uh, nirenovate niya bago paupahan ulit. And ito meron siyang sariling filter. Pwede pa naman daw gamitin to. Yun nga lang, kailangan palitan ng filter. So nagbigay siya ng uh, contact nung provider nitong water system na to. Yan, ayun yung brand. Tapos yan, may susi. Nakalagay pa rito. So yun nga yung blinds. Okay naman pala yung kinabit na blinds. Balak ko pa kasi maglagay ng kortina sana eh. Pero okay na siguro to. Kasi masyadong ano, uh, visible sa labas kapag, lalo na sa gabi. Kapag nakasindi yung ilaw mo. And then bagong pintura din yung mga storage cabinet. Yan. And ito yung kanyang fuse box. And then ito yung lutuan. And ito yung sa water heater. Yan, water heater. Bali, bagong pintura. Tapos bagong carpet din. So, bali ito, storage din. Tapos ito yung magiging banyo. Banyo ko. Yan, may shower. Tapos ito yung toilet. Sink. Tapos meron siyang storage dito. Yan. Meron din dito sa baba.
Tapos ito yung magiging kwarto ko. May naiwan pang kahoy dun, oh. Bali lahat yan. Pipicturean natin. So, yan yung sa likodan ng apartment. Tapos ito naman yung sa side. Tapos ayun nga yung car wash. Kung saan tayo nag-car wash nung binenta nating X-Trail. So yan, bagong carpet din. Bagong pintura. And then, naka-set up na rin yung kuryente. Bali ako yung nag-set up nung last week. And kung mapapansin nyo, ito bago rin. So kailangan natin i-maintain yan na malinis lagi. Yun yung isang mahirap kapag lilipat ka ng inuupahan. Yung paglilinis, pagliligpit ng mga uh, gamit. Yung paglinis pati. Yun yung isang mahirap. Kasi once na umupa ka, kung ano yung itsura nung paglipat mo, dapat ganoon din yung itsura nung unit or nung bahay na alisan mo. Although hindi naman siguro kailangan na one hundred percent na kasing linis or kasing ayos nung paglipat mo. Basta ano lang siya, malinis talaga bago mo siya alisan. And then, mga bagong palit din yata yung kanyang mga ilaw. Kaya may mga sign pa na ano, dumi-dumi nung pag-repair siguro nila. Ayan. And kagandahan lang, merong outlet doon. Meron din dito. Dito lang ang wala. Ito pala sa taas. So dito yung sa kuya pwesto yung refrigerator. Pwede na rin siguro dito. Kaso naka-carpet. Maganda sana kung sa ganitong part. Kung wala sana to, dito yung uh, pwesto sana ng refrigerator. So yan, pipicturean natin yan. Yan. Lalo yan, yung itsura niyan. Lahat pipicturean din natin yan.
Ayan. So ito yung bago nating uh, titirhan guys. At yun nga, lilipat na tayo, alis na tayo dun sa ating tinutuluyang bahay ngayon. Ayan, okay naman yung blinds na kinabit nila. So hindi ko na kailangan maglagay ng kortina. Kasi nung unang uh, viewing dito, nung nagpa-view sila, wala pa nakalagay na ganito, blinds. So nagplano ako na maglagay nga ng, ay bumalik. Nagplano nga ako na maglagay ng kortina, pero yung kinabitan naman nila. So ayos naman. Meron din pintuan dito, sliding door, kung gusto mo sarado. Yun lang. Masyado nakababa dun sa ano, carpet. Hindi mahatak na maayos. Pero okay lang naman kahit di nakasarado. Okay lang yan. Para hindi masira yung carpet. Yun lang, ayaw nang bumukas nito. Ayaw bumalik. Yun pala. Kulang lang pala sa hila. Ayan. And magkano nga pala yung upa ko rito? Ang upa dito is per week. So, ang renta is three hundred a week. Yan. Tama yung narinig nyo guys, three hundred a week yung babayaran ko dito. Doon sa alisan ko, three ninety, dalawang kwarto. Yun nga lang, masyadong malaki para sa akin. So, naisipan ko nang umalis doon. And gusto ko rin kasi yung mag-isa lang ako. Yung space para sa akin lang. Mas prepared ko yung ganun. Kaya naisipan kong lumipat sa ganito apartment. So, yan. Uh, nakita nyo na yung itsura. So, ngayon naman, uh, magte-take na ako ng mga photo ng uh, possible na pwede nating i-report. Like, kagaya niyan. Masyado nakababa sa carpet itong sliding door. So, hindi siya mabuksan ng maayos or dahil lang bago yung carpet. And ito guys, ayan, kailangan report din yan. Nakaangat. So, yun guys. Uh, nakita nyo na yung itsura ng apartment na titirahan ko ngayon. So, dito ko na lamang tatapusin tong video na to. Uh, uwi na rin ako doon sa kabila para ready yung mga pwede kong ilipat. Baka bukas, tsaka sa linggo. Ito pa pala oh. Ito.
Re-report din natin yan or kukuha din natin ng picture. Yung ano yan, uh, screen ng bintana. So yun guys, hanggang dito na lamang tong video na to. Maraming salamat sa panonood and see you on the next one. Bye!